Ako sa bayan ko, punyeta!
Parang mas masarap pa rin ang ensaymada dito eh.
General.
Ano, handa na lahat?
Ah, may problema po tayo.
Ano, mga Amerikano?
Hindi po. Mga opisyal po natin. Inimbitahan po nila mga pamilya at kamag-anak nila sumakay ng tren. Wala na pong masasakyan ng mga tauhan natin.
Eh, punyeta!
Mas bagay yan ensaymada dyan.
Tabi! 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 Mga inutil! Hindi tayo mamamasyal! Baba! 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 Baba!